Magandang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa aking mga tagapagsubaybay at tagapagsunod. At ako ay nagpapasalamat din sa inyong pag-subscribe at uh, pagsusuporta sa aking YouTube channel. Ngayon ay uh, January uh, twenty-nine ng gabi, six twenty-five ng gabi. At ako ngayon ay uh, magdadagdag ng aking video sa aking YouTube channel. Ito ay orasyon na magagamit ng lahat at uh, pangpadagdag buhay din. Dahil ito ay orasyon pangpahaba ng buhay. Pero bago ang lahat ay i-shout out muna natin ang ating mga tagapagsubaybay na nagpapatotoo sa ating mga kanang orasyon na ito ay gumagana at pulido na galing sa kanan at hindi sa kaliwa. Shout out kay Claudine uh, Nugas. Shout out sa'yo. Ang sabi po niya dito ay, good morning po. Hindi pa po ako nakapag-G R D, pero nanggagamot po ako at meron po akong karga sa oras na ito. Alas tres ng umaga, binabasa ko po ang iyong orasyon, pero napapansin ko po, humupa ang malakas na ulan dito sa amin. Pahina ng pahina, bakit kaya? Kanina po ang lakas, araw-araw, gabi-gabi, malakas po ang ulan, pero humupa na ngayon. Sana po magawa ko itong kumpliton o kumplituhin ang forty-nine days. God bless po sa inyo at thanks for sharing. Ngayon po ay mahina na ang ulan. Ayan po ang testamento po ng isang tagapagsubaybay natin na si Claudine Nugas. Shout out sa'yo. At ito, ito po ang isa, si Benjamin Labata. Ang sabi niyo po niya dito, tinesting ko ito, tas mga ilang minuto lang ay tumigil ang ulan. Partida, hindi pa ako nagdebosyon. Baka siguro ay bertudes ako kasi nakakapagpagana na ako ng mga orasyon. Mula ako ay eleven years old pa lamang Nang tinuruan ako ng lolo ko ng mga orasyon. Halimbawa ay orasyon na ibubulong sa tubig at palipad hangin. Meron din akong nalalamang orasyon sa demonyo pero hindi ko ito ginagamit. Tama po yan. Ang orasyon galing sa kaliwa ay may balik dahil ito ay masama. Kaya mag-ingat lamang po at shout out sa iyo, Benjamin Labata. Ngayon, ituturo ko na ang orasyon pangpahaba ng buhay. Orasyon, kapangyarihan sa pagpapahaba ng buhay. Isulat sa hostya gamit ang lapis ang mga sumusunod na orasyon at lunukin bago kumain sa umaga. Tandaan po, sa umaga po ginagawa ang orasyong ito. Pwede itong gawin sa kahit na anong araw at mas maganda rin kung gagawin ito sa unang biyernes ng buwan. Kahit na anong buwan po ay pwede. Gawin ito ng sunod-sunod na siyam na araw at kayo po ay lalakas at madadagdagan po ang inyong buhay. Ang inyong katawang lupa po ay madadagdagan at sigurado pong kayo ay tatagal po sa mundong ibabaw na ating kinalalagyan. Ito na po ang orasyon. Nelnud, Uladom, Liases, Pawitsa, Katla, Humik, Inasay, Estumiga, Talsumit, Agsum, at ang susi po, may text. Ang susi po ay bibigkasin na lang lamang pagkatapos po lunukin ang pangsyam na orasyon. Tandaan po, ito po ay siyam na araw. Siyam na araw po itong ginagawa bago kumain sa umaga. Ito ay ginagawa rin ng ating mga ninuno at mga matatanda sa probinsya o sa syudad na nag-aaral ng karunungang lihim ng Diyos.
Pamilin. Ang mga kaalaman at orasyon na aming binabahagi dito ay nagmula pa sa ating mga ninuno. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag pong gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga. Gamitin sa kabutihan at sa pagganap ng kalooban ng Diyos. God bless po sa lahat.